Hello guys, kamusta kayo? So, nung nakaraan nga nag-post tayo sa Facebook and sinabi ko doon na lahat ng mga nagpapa-video greetings is mag-comment na lang dahil nga alam ko na marami nagpapa-video greet sa akin na nauuhan ko yung iba and hindi ko na nagawa. So sorry dahil doon, dahil alam niyo naman hindi naman laging maayos yung itsura natin. So minsan haggard tayo at ayoko naman na yung video greetings na isasend ko sa inyo is hindi maayos yung itsura ko or hindi ko pinaghandaan. So ito na, babasahin ko yung mga comments doon. So isa-shoutout lang natin yung mga nag-comment. So andito si Ron Espiritu, hello sa'yo. And shoutout sa'yo. Isa yung kaibigan din natin na lagi natin nakikita sa Facebook na sumusuporta. And kay Alan Mendoza Breboneria, hello sa'yo. Alam ko nung nagpa-greetings ka sa akin is birthday mo pa. So sorry at ngayon lang, pero shoutout sa'yo and more power sa'yo. Kay Trixie Moratalia, hello, shoutout sa'yo Trixie Moratalia. <laughs> AR Millares, hello pare. And ayan. Ayan, hello kay Maria Margaret Indriano Felix Mena and kay Eman De Silva, hello sa'yo. Kay Noel Beluso, hello sa'yo, shoutout sa'yo. Kay Jade Ivani Ocrisma, hello. And shoutouts din kay Jamie Ramo Mecantina, kay Crazy Milan, kay Kim Deang, shoutout sa'yo, kay <laughs> Ate Ich, kay Lising Chamson Marizel, kay Francis Charmaine Goyong. <laughs> Si Francis, asawa yan ni Kuya Goyong, ni Stephen Claude Goyong. Hello, shoutout sa'yo. So, shoutout din kay Alison Joy Quiambao, kay Abigail Pineda Lagazon, kay Alvin Miguel Lima, kay Bea Cassandra Francisco, hello sa'yo. Kay JM Barion from Pampanga, kay Nelson C. from Batanes, kay Carl Chester Vital, kay Ashley Jimenez, kay Suniga Maria Sandy Mendoza, hello. And kay Kenji, hello sa'yo. Kay Adrian Gualberto, hello din sa'yo. And kay Crazy Jane David, shoutouts. Kay Chanel Chamzon, kay Cyrene Malyari, kay Sense CNLS, basta sa'yo. <laughs> And ayan, kay Rian Lising, hello sa'yo. Kay Carly, kay Karen Lumanog, kay Joy Lopez, hello. Kay Zyrene Queen Macanas, kay Rui Puno, hello sa'yo. Kay Thea Hernandez, kay Francine Dizon David, kay Sabrina Alcantara, kay Crystal Dame Butalon, eh, shoutouts kay Reyna Mercedes, Shoutout sa Reina Mercedes National High School. So, December 14 is Foundation Day ninyo. So, happy Foundation Day to Reina Mercedes National High School. Yes. Shoutouts kay Coach Ricky Longares. And shoutouts din kay Sherry Lynn. Shoutouts sa'yo, December 16, birthday mo. Hello sa'yo. Shoutouts kay Noel Jake Ibanez. Kay Althea Amri Mercado, hello sa'yo. Kay Zay Kison, kay Queen Keeps, hello sa'yo. Kay Charis Lian Chamson, kay Pauline Galang Gomezil, kay Nicole Dison, Chantal Nicole Dison, hello sa'yo. Kay Calix Balakyaw, kay Andrew Buison, kay Jadrix Gian, kay Pineda Randel, Andrea Luis, kay Chandra Talavera Sakay, ang dami nyo pala, hindi ko in-expect, <laughs> pero hello. And kay Kyra Eunice David, kay Yvonne Carion. Ayan, hello. Kung nahirapan kang bigkasin, pwede namang love na ko po. <laughs> Hello kay Ashanti. And kay Ann Reyes, hello sa'yo. Kay Angelica Rose de los Santos, kay John D. Yutuk, Sofia Zoe, kay Dion Ocampo, kay Ashley Jolene Pelagio, kay Joy Lopez, ayan. Nabanggit ko na ata, pero ayan. Tracy Jane David, Kian Rain Bundalian, hello sa'yo. Kay Alan De La Cruz, Anjanette Nicole Hernandez, kay Jomar Lenin, and kay Thea Hernandez. Thea Hernandez. Kay Samantha, triplets daw ng Pampanga, Faye Ledesma. Kay Catherine Cole Elado, kay Gian Paolo Cordova Cuy, and sino pa ba? Ayan. Ika Damp, Renalyn Mendoza, Arishana Damp, kay Jan Jan, kay Queen Erich Mardeth, kay Jenica Ramirez, kay Ranzel Mariari, and Lorene, hello. Kay Akisha Manaloto, Shania Yuki Ramos, Gilar Minimo, kay Andrea Luis BNS, ayan. Rain Lozano, Kathleen Nabong, Paula Sikat, Francis Angel Viernes, Sabina, and Sabina. Kay C. Laging Lutang, <laughs> Charis Tiglao, and Missy Ligao, and Sebastian Tolentino. And sa Grade 12 TVL1 from Pampanga High School. Shoutouts Grade 12 TVL1. And kay Kim, kay Lorraine Catap, kay Erica Baltasar, kay Ayesha Vital, kay Wina Sheesh, <laughs> kay Christine Pingol, kay Thea Hernandez, kay Lance Raven Vargas, kay Erwina Jane Briones, kay Jeffrey Chavez, kay Pineda Marie Devon, kay Micaela Pentecostes, kay Kian J, kay Amy Jane, and kay Leah Gutierrez. So, hello and shoutout sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa inyong suporta and sana tuloy-tuloy ninyong tingnan yung mga updated post ko. Subscribe ko sa YouTube channel ko and search nyo rin yung aking accounts on Instagram, Spotify, and lahat. Maraming maraming salamat and shoutout ulit sa inyong lahat. Again, ako po si BJ Tolits and I'm out.